Kinokonsidera ng Kamara na dagdagan ang panukalang pondo ng Philippine Coast Guard sa susunod na taon. Ito'y para mapalakas pa ang pagpapatrolya sa ating mga teritoryo, partikular na sa West Philippine Sea. Kaugnay niyan, naghain na ang DFA ng panibagong protesta laban sa agresibong aksyon ng China sa humanitarian mission ng bansa. Si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Pinaalis na ng gobyerno ng Pilipinas ang mga barko ng China sa Bajo de Masinloc sa lalong madaling panahon. Ito ay kasunod ng panibagong pambobomba ng tubig ng Chinese Coast Guard sa mga kawani ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kamakailan malapit sa lugar. Ayon sa Department of Foreign Affairs, kahapon ipinatawag na nila si Chinese Embassy of Manila Deputy Chief of Mission Zhou Qiyang ukol sa nangyaring harassment noong April 30. Naghain din ang DFA ng panibagong diplomatic protest lalo pat nagdulot ng pinsala sa mga barko ng PCG at BFAR ang agresibong aksyon ng China. Sa Kamara, mapa-majority o minority bloc man, kapwa kinundena ang nangyari.
Tayo mga kabataan, hindi talaga natin hahayaan na magpatuloy ang China sa kanyang ginagawa. Ilang beses na to eh. At itong huling paggamit ng water cannon ng Chinese Coast Guard sa Philippine Coast Guard ay kasuklam-suklam talaga.
Incidents again need to stop and should not be tolerated. Naaabuso ang ating mga kababayan dito. Yun nga po, may incident na naman itong water cannon. But because this allows us to gain more support also from the international community.
Ang liderato naman ng mababang kapulungan, naghayag din ng buong suporta sa mga polisiya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagtugon sa mga ganitong sitwasyon. Lalo pat kumpiyansa silang ito ang pinakamainam para sa pangangalaga ng interes ng bansa, lalo na patungkol sa issue sa West Philippine Sea.
So we make sure that we support the president in his foreign policy and we strengthen our alliances sa mga nations that espouse the same beliefs. And syempre, we send that message that we cannot be bullied.
Sa pagtalakay naman ng Kamara sa proposed 2025 national budget, ikinokonsidera rin nila ang pagdadagdag ng pondo para sa Philippine Coast Guard.
Ating na budget ay isa ito sa tututukan natin kung paano natin mapapalakas pa ang kakayahan ng ating Coast Guard na bantayan ang ating mga maritime borders. Kasi definitely ang suporta with regards to equipment, training, o kung ano pa na magpapalakas ng capability ng Coast Guard ay malaking bagay na magiging mas epektibo nilang mabantayan ng ating mga karagatan, lalong-lalo na sa West Philippine Sea.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.